Hindi araw-araw maganda ang mood. Pero kung ano man ang mood mo, tanggapin at eto lang, laban lang. Hello! Good morning! Eto na naman si Murat. <laughs> Anyway, yung topic ko today is wala akong pangarap maging maganda ang mukha. <laughs> Sa mga gustong magpaganda dyan at gustong maging super ganda at naa-attract sa mga model dyan, sa mga artista dyan na punong-puno ng foundation yung mukha nila na hindi na nila makilala yung kanilang mga sarili. Nako, hindi ko pangarap yan. Eto ako, the real thing. Ayan yung aking vitiligo at pinapakita ko sa inyo the real Lyn Murat vlog. At hindi ko na wino-worry yung mga sasabihin ng ibang tao or kung ano man yung nasa utak mo kasi for me, hindi ko control yung utak mo. So, ang akin ngayon sa buhay ko this time is ipapakita ko kung sino yung at kung ano yung natural beauty ko. Ito yung sinasabi kong beauty from within. Hindi ko na iniisip yung physical beauty ko, kundi yung nandito sa puso ko, kung ano yung gusto kong gawin sa buhay ko, kung ano yung gusto kong iparamdam sa lahat na pwede kang mabuhay na hindi mo kailangan magkaroon ng kompetensya sa ibang tao. Kompetensya lang sa sarili mo, simula nung maliit ka pa, ano ka ba, nag-improve ka ba, naging better ka ba? Kasi lahat ng tao naman may mga negative na ginagawa. Lahat tayo, makasalanan. This time around, ang dami kong kasalanan. Pero yun pala yun, yung mga pagtitraining pala sa atin, sa buhay natin. So, hindi ko kailangan maging maganda sa harap ninyo. Hindi ko kailangan maging super sexy sa harap ninyo. Hindi ko kailangan maging bida sa harap ninyo. Hindi ko kailangan famous. Hindi ko type yung ganun. Mas gusto ko yung ganito, natural, at kung ano yung mga na-lesson ko, yung kung ano yung mga na-experience ko na pareho tayo, na hindi natin alam kung ano yung ginagawa natin. So, why not? Try lang natin maging magpakatotoo. At yun ang topic ko today, magpakatotoo sa sarili mo. Hindi ko kailangan maging maganda sa harap mo para ma-impress ka. Hindi ganun ang aking plano or ang aking niche, kumbaga, dito sa aking social media. Gusto ko lang i-share yung mga nangyayari sa buhay ko at sa buhay natin. Pareho lang naman tayo. Cheers, oh. Kapag nagkakaedad tayo, alam nyo yun, kailangan nating, kasi kapag nagkakaedad, yung hormones lalo na sa mga babae, nag-iiba. Alam mo nyo yung kapag nag-menopausal ka na, ito, menopausal, totoo yan, naramdaman ko yan. Matagal na ako menopause.
Yung pakiramdam mo na mainit lagi yung ulo mo, naaway mo kahit simpleng bagay, ayaw mong pakinggan, gusto mong magsalita, gusto mo lang kung ano yung emotion mo, sobrang, di mo ko nga naintindihan noon yung pag-menopause ko. Galit na galit ako lagi, bad mood ako lagi. Yun pala yung aking psychology, yung aking mind. Tapos meron pa akong vitiligo. So, nagsama-sama na lahat. Menopausal at saka yung vitiligo na, alam niyo yung kapag gising mo sa umaga, ganito na kaagad yung nakikita mo. Noon pa yan, ang dami pa yan ah. Nagkalat talaga. This time, konti na nga lang eh. So, alam mo yun, paano ko hinandle yun? Yung struggle ng acceptance. Pag-accept ng ganito. Pero until now, hindi ko pa rin yan ma-accept. Alam nyo ba? Nandun pa rin sa ano ko, sa utak ko na, oh my God, ano na naman yan? Ganon, di ba? Every day is a struggle for me. Every day is a fight for me. Every day, nakikita mo sa salamin yung mukha mo. Ay, hindi naman lahat ng araw masaya, di ba? May araw talaga na hindi ka masaya. Tapos dagdagan pa kung ano yung nakikita mo sa mukha mo, di ba? So, ganun. So, every day is fight sa akin. Every day is, paano ko ba i-handle yung buhay ko? Yung sarili ko, sa paglabas ko ng bahay na to. Paano ko i-handle yung sarili ko? Paano sa trabaho, sa colleague? Pero ngayon, kung minsan nga ayoko na lang manalamin eh. Eto, nakikita ko yung mukha ko sa video. So, hindi talaga natin maiwasan, hindi makita yan. <laughs> Anyway, so yun, bilang may vitiligo, ang hirap dalhin na, ang hirap i-handle ng emotion. Lahat naman tayo may emotion, pero sa amin kasi, nakikita mo na kaagad kung vitiligo skin mo. So, ikaw kahit wala kang vitiligo, alam ko meron kang issue dyan. Meron kang gustong ilabas. Meron kang gustong iparamdam, ipakita. The thing is, sabihin na lang natin yung katotohanan. Wala namang masama kung umamin tayo na may mali tayo. Kasi sa pag-amin, doon mo marirecover yung sarili mo kapag umamin ka kung ano yung mga kailangan dapat aminin. Acceptance, pag-amin, yung alam mo yung pagtanggap na may mali ka. May mali man ako sa inyo, pasensya na kayo. So sorry. Yun lang ang sasabihin ko sa inyo. At eto, I'd like to make a better person every day. Kahit nagsistruggle ako sa aking vitiligo skin problem. Wala eh. Ganun talaga. So kung na-affect man kayo sa mga sinasabi ko, kung ano yung gusto kong iparating is, hindi siguro yun para sa'yo. Siguro merong iba dyan na para sa kanya na makakatulong kapag may issue siyang ganito. Diba? So for me, kahit ano pa ang itsura mo, ayan! Ayan! Matagal na acceptance yan. Pero it takes time. Pero bigyan natin ng oras yung sarili nating Mag-heal, yung tanggapin. It's a process. It's a long, long process kapag may vitiligo ka. Hanggang ngayon, hanggat hindi yan, totally wala, white na, nagsistruggle ako niyan every day. So, kung ikaw nagsistruggle ka, sa kahit anumang issue dyan sa buhay mo, sa problema mo, laban lang, kumbaga. Wag mong i-hurt yung sarili mo. Tama na, matagal ka nang na-hurt. Matagal na akong na-hurt. I-hurt ko pa rin ba ang sarili ko hanggang ngayon? Hindi na. Ilalove ko na lang tong face ko. Ayan o. <laughs> At tanggapin kung ano meron ako. Alright! Have a great day, guys! Eto na, mag-work na ako maya-maya. So, dyan na muna kayo. At maraming salamat sa drama ni Murat. <laughs> Bye! Hindi laging masaya. Hindi araw-araw maganda ang mood. Hindi ganon. Pero kung ano man ang mood mo, tanggapin at eto lang, laban lang. Bye! <laughs>